So ngayon mga idol, ayan, dumating yung Shopee ng asawa ko. So tulog kasi siya, kaya bubuksan natin. Ako rin ang nagbayad dito eh. Ititingnan natin kung anong laman nito. Ayan, di ko kasi alam to kung anong in-order niya, kaya <laughs> tayo ang magbubukas. <laughs> Magugulat siya na nakabukas na to. Ayan. So ang binayaran ko mga idol is one hundred seventy-two. Saan ba makikita dito? Saan makikita na yung price? Ano to? twelve pieces? <laughs> Ano to? Saan, saan makikita na ang price? Wala dito sa ano? one hundred seventy-two kasi yung binayaran ko eh. Di makikita dito nak yung price? Uy, one hundred seventy-two. Ano kaya ito mga idol? Ayan o. Ay, nakalagay. Di ko maintindihan ang sulat. Di ko nga nakalagay. O, bubuksan na natin para masaya. Tchatsararan! Ano kaya? Ay, puts. <laughs> Ala. <laughs> Alam mga idol. Ala. Ito pala yung in-order ng asawa ko. Wala na siguro siyang panty. Napakarami mga idol. Isang dosina. one hundred seventy-two. Ay, nagising na yung may-ari. <laughs> Be, one hundred seventy-two yung binayad ko. Akin na yung ano, pera. Ay, makukulay idol oh. Mga suin. Suin pala to. Suin pala ang tawag dito. Napakarami niyang binili idol oh. Isang dosina. Iyon, yun lamang mga idol. Maraming salamat sa panonood.